Ina mo Korong lalim nang iniisip mo diyan ha. Ah. Ikebana, napapaud kakaupo diyan? Apo ini. Kepui. Kung nagtanim, magtanim ka kayadon. Adaming ano do oh. no? Mangatanim na no. Tanim ka na saging sa doon. At ah, tanim ya ito ang Ah, ganun na. Ah. ah, sige. Ayaw mo ha? Ito bagay sa iyo. puta. Ang tao rani, hago. Kisti, naghago-hago. Uli kulira gini si Lia, yawa. Giso, kisti, naglingkod rin, takabot ta ng tarani, yawa, na. Hindi rin, bataan. dihana yawa. Bisit. Tanong hmm. nyo na lang. Ah, bisit ka, ha. Balos ra, ni mo. Ha <laughs>